Samahan niyo nga pala ako maglibot dito sa bayan ng San Antonio, Quezon. Ayan, andito nga pala kami ngayon sa Camp Lebana. Dito lang yan matatagpuan sa may Barangay San Jose, San Antonio, Quezon. Ito yung tinatawag nila na Dagatan Lake. At ngayon, meron dito ang Camp Lebana. Ayan. Andito na nga pala kami sa property nila. Nakakatuwa dito kasi napakamura ng entrance. Bale, kapag adult is 10 pesos lang, then yung bata is 5 pesos lang. O saan ka pa, diba? Sobrang mura na. Kung gusto mo ng mas mura is magdala ka rin ng pagkain mo dito. Tapos, magdala ka ng mat, umupo ka sa ilalim ng puno, o diba? Sobrang affordable. Tapos, habang nakaupo ka is ang makikita mo is yung lake nila na napaka-relaxing. At the same time is nakakatanggal ng stress kasi nga napakaganda ng ambience dito. Ayan, meron pa nga pala dito bibe. Kaya tuwang-tuwa ang mga anak ko. Ayan, nilalaro-laro nila yan habang nagtatakbuhan sila dito sa malawak na area nila. Ayan. Tapos, meron nga din pala dito mga mabibilhan ng mga merienda. Meron kafehan dito sa loob at mga kung ano-ano pa. Ayan, may paduyan pa nga pala sila. Aliw na aliw ang mga bata dito. Ayan, kasama ko nga pala yung pamilya ko at mga pinsan ko. Tapos, maghahapon kami nag-stay dito. Ayan. Ang ginawa namin is kumuha na lang kami ng cottage. Kasi nga, baka may antukin, eh di para naman makatulog. Tapos, nagdala rin pala kami ng pagkain namin at niluto namin dito. Ayan. So, ang sarap-sarap magbanding dito kasama ang pamilya. Ang mura na, tapos ang ganda pa ng tanawin dito. Ayan. Then, pwede din pala kayo dito mag-camping. Nag-aano sila, papa-camping. And then, kung gusto nyo kumuha ng accommodation, pwede rin. Kung gusto nyo magdala ng tent is, pwede. May bayad din na yung paglalagay nila ng tent, yung tent pitching, ayan. So, mura lang naman yung bayad nila sa camping. Tapos, yung mga accommodation nila dito is mura din. Yan, kasi nga probinsya ito, so mura lang yung bayad dito. So, ayan, yun lang. Salamat.